Palabas na kami. Tapos yung iba papasok pa lang. Kanya-kanyang picture, kanya-kanyang vlog. Makaraming vlogger ngayon dito sa Pilipinas. Ayan. Dalawa naglalakad palabas na. Ayan, San Nicolas. Let's go! Oh, pinapaganda dito guys yung ano. Tuloy-tuloy yung pagganda ng kanilang tourist spot dito.
Sako, sako pa rin to ni Vilma Santos, no?
San Nicolas, Batangas. Ayan, pabalik na kami. Kumuha kami ng picture at konting vlog doon sa malay malaking isda.
Hindi maganda yung sunset, ganun.
Ayan.
Ito, ito, paangat din yan. Madulas din yan.
Lawak talaga ng Taal Lake guys. Hmm.
Pababa, na, pababa na lang, walang binulas ko. Dito, hindi, oo. Kasi tignan natin baka yung dito may tubig na.
<laughs> Ganda pala rito. First time ko makarating dito. Ang tagal ko nang pabalik-balik ng Batangas. Dito sa San Nicolas na to.
Ito, natatakot ako kanina kung saan ka pupunta kasi sumisad lang namin.
Lalo yayaman si Sir. Are sir, ah.
Let's go!
Are sir, ang plastic.
Diyan ka sa malaking isda. <laughs> Ayan. San Nicolas, home of Maliputo. Ayan guys. Ayan si boss. Uh, priority project of Municipal Government of San Nicolas under the administration of Honorable Mayor William Barrion Enriquez. Since twenty sixteen to twenty nineteen up to twenty nineteen.
Uy, binigyan mo na ba?
Shoutouts!
Buti na lang, saglit lang yung ulan, no? Pag madulas-dulas tayong tsinelas mo dito. Delicate.
<laughs>
Oo, no?
Dito dati laang. Ang ganda.
Dulas ma ha.
Hindi maganda yung tiles. Kaya siguro binabago. Yung tiles ng mga kasi nilagay.
Wow. Mm. Ganda rito. Let's go guys. Yan, San Nicolas. Okay na guys. Yan, dito ka, San Nicolas, Batangas. Lang. Inabot pa kami ng ambon guys. Ang ganda rito, grabe. Tingnan nyo. Oh. Sakop to ng Taal Lake guys. Ito. Hmm. Lakad tayo. Sama natin si My Loves at si C A L Mark Pasumbal. Pasyal-pasyal, picture-picture na tayo dito sa San Nicolas. Let's go. Bayan ng San Nicolas. Ayan. Lake Drive. Let's go. So guys, oh. Ganda ng lugar, oh. Taal Lake. Di ba Taal yan? C L? Di, di,
Saan yung pinagtapunan ng mga ng sabongero?
di oh. Dito kami sa San Nicolas Lake.
Sa Baywalk.
Baywalk guys. Ayan, Baywalk.
Adi na.
Tayong tao rito, oh. Ayan, ginagawa pa oh. Pinaka-seawall siguro yan ginagawa guys. Ayun naman yung Mount Makulot.
Anong Mount Makulot?
Yun, yung bundok na yun.
Ah, Mount Makulot yan.
Oo. Yun yung Taal.
No, ayun yung nakikita mo yung puti na yun.
Yung puting yaw.
Yun.
Yung puting mataas na yaw.
Ayun.
Hmm.
Yaw.
Oh.
Tayo sa San Nicolas. Lake Drive Shore, San Nicolas.